Kumuha tayo ng update kaugnay sa working visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Germany. Nasa linya ng telepono si Kenneth Paciente. Kenneth.
Yes, Aljo, umarangkada na nga yung mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa Berlin, Germany bilang bahagi ng kanyang working visit. Tandaan niyan, Aljo, ang pagdating ng Pangulo dito sa The Chancellery kung saan mainit na sinalubong ang Pangulo ni German Federal Chancellor Olaf Scholz. Present din sa naturang seremonya si House Speaker Martin Romualdez at ilang miyembro ng gabinete ng Pangulo, kabilang na sina D A, D F A Secretary Enrique Manalo, D T I Secretary Alfredo Pascual, P C O Secretary Cheloy Garafil, Philippine Ambassador to the Germany Irene Susan Natividad, D F A Assistant Secretary Maria Elena Algabre. Matapos ang seremonya ay agad na nagtungo ang dalawang opisyal para sa kanilang one-on-one meeting kung saan inaasahang matatalakay nila ang ilang issue kabilang na ang maritime at economic cooperation. Matapos niyan, Aljo, ay agad na magtutungo ang Pangulo sa Philippine-German Business Forum at iba pang business meetings. Huling aktibidad ng Pangulo ang pagdalo sa Filipino Community Event alas siyete ng gabi dito sa Germany o alas dos ng madaling araw dyan sa Pilipinas. At yan na muna ang latest mula dito sa Berlin, Germany. Balik sa'yo, Aljo.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.